Nasabi na lang ng ating bida sa kanyang pag-iisip na dahil siya na ang head leader ng apat na hall pwede na siyang makahiram ng resources ng Secret Hall Treasure. Sabi pa niya na alam niya na raw ang mga impormasyon sa mga pinagbabawal na lugar at kaya nila mapalakas din ang kanilang mga lakas dahil sa tulong ng paghiram ng resources sa Secret Treasure Hall. At tutuklasan niya ang black energy sa katawan niya. Mag-cultivate raw siya muna at ang kanyang mga disipolo. At binati na ng mga disipolo ang ating bida sa pagiging bagong hall leader. Pagkalipas ng isang buwan nag-iinsayo na ang mga disipolo. Habang nag-iinsayo sila, nasabi na lang ni Zhao Gofeng na dahil ang ating bida raw ay naging hall leader ang kanilang martial art ay lalong lumalakas at sabi pa ng isa na swerte raw sila dahil sa ating bida. Nasabi rin rito ng ating bida lahat ng sekreto ng hundred Battle Hall nila alam na ng ating bida pero ang black energy ay wala pa siyang alam. Habang nagku-cultivate ang ating bida nasabi na lang niya na dahil sa tulong ng Sacred Stone angat siya sa Secret Pass Realm. Habang binabati nila ang kanilang hall leader na si Gu Xuanchen nagsalita si Master Dongfang na araw na raw nila na magbayad sila ng buwis sa Heavenly Formation Sect. Tinanong naman ito ng ating bida kung bakit sila magbabayad ng buwis. Sinagot naman ito ni Master Dongfang ang Heavenly Formation Sect ang pinakamalakas sa North of Sacred Domain. Pahabol pa ni Master Dongfang na ang Heavenly Formation Sect at kanilang hundred Battle Hall ay nasa ilalim ng domain. At naintindihan naman ito ng ating bida at nasabi niya na dahil sa pagpoprotekta raw ng Heavenly Formation Sect sa kanila kaya kada taon ay magbabayad sila ng buwis. Biglang may dumating na disipolo at inulat niya pumunta raw rito ang Heavenly Formation Sect sa pangunguna ni Elder Chin. Punta naman tayo sa kanilang main hall habang nakaupo ang Heavenly Formation Sect sa pangunguna ni Elder Chin. Habang umiinom si Elder Chin Changming. At pinakilala naman ito ni Master Dong Fanghai sa ating bida si Elder Chin. At naglakad na ang ating bida. At biglang yumobo si Elder Chin Changming dahil sa pagdating ng ating bida. Nagpakilala naman rito ang ating bida sa kanila. Sinabi naman rito ni Elder Chin Changming na binabati niya ang bagong hall leader at hindi raw siya makapaniwala ang ating bida ang naging hall leader at di raw nila o ating bida pinapansin ang kanilang Heavenly Formation Sect. Pahabol pa ni Chin Changming na nakalimutan na raw ng ating bida ang mabuting asal at pagbigay ng galang at binati niya ang ating bida sabay sabi na bigyan raw nila ng suntok ang ating bida sa pagiging hall leader nito. Nagalit naman rito si Master Liu Bin pero pinigilan ito ng ating bida. At may kakayahan raw ang ating bida sabi ni Elder Chin Changming. Kaya makakabayad ito ng buwis sa kanila hanggang sa hinaharap. Sinabi rin ng ating bida dahil raw si Elder Chin Changming ay matigas makaluhod kaya siya na ang gagawa para ito gumalang. Kinabahan naman rito si Master Liu Bin at pipigilan pa sana niya ang ating bida. Ngunit paupo na ito sa trono. Sa pag-upo ng ating bida sa trono sinabi niya na dodoblihin raw niya ang buwis na ibabayad ng Heavenly Formation Sect sa ating bida.
Biglang napatayo si Elder Qin Changming sa sinabi ng ating bida. Habang nakaupo ang ating bida, tinawag na brat ni Elder Qin Changming ang ating bida at sinabihan niya ito na bago raw kalabanin ni Gu Xuanchen ang kanilang sekta dapat raw alam ng ating bida ang kinalabasan nito at sabay handa ng kanilang formation attack. At sabay-sabay na nilang ginamit ang kanilang formation ng kanilang Heavenly Formation Sect. Habang parating na sila sa ating bida, nakilala naman ni Gu Xuanchen ang ginamit nila na formation dahil ito raw ang formation ng kanyang disipolo. Habang paatake na si Qin Changming sinabi niya na mamamatay raw ang ating bida gamit ang kanyang formation sabay binyantaan niya ang mga kasamahan ng ating bida. Nasakal naman siya ng ating bida ng walang kahirap-hirap. Nagulat naman ang mga kasamahan ng Elder sa nangyari sa kanilang Elder Qin Changming. Sinabi naman ni Gu Xuanchen na ang gamit raw ni Elder Qin Changming na formation ay four-element attack formation. At saan raw ito natutunan ni Elder Qin Changming? Napatanong naman si Elder Changming kung bakit raw napawalang bisa ng ating bida ang kanyang formation. Pero sinabihan lang ito ng ating bida na magsalita raw ito. Sabay pisil nito at napasuka naman ng dugo si Elder Qin Changming at napasabi na lang si Elder Qin Changming na galing raw te sa kanilang Heavenly Formation Sect. Nasabi na lang ng ating bida na pagmamayari raw ito ng kanyang disipolo na si Xiaofeng ang four-element attack formation at bakit raw ito ginagamit ng Heavenly Formation Sect. Nalaman ng ating bida na makalipas ang seven hundred years si Xiaofeng raw gamit ang kanyang formation pinangunahan niya ang Heavenly Formation Sect at naging pinakamalakas ito sa North Sacred Domain. At ang on-store name raw ay Tabohan Tianfeng. Nasabi naman ng ating bida na dahil lang sa paghahanap niya ng impormasyon ng Sacred Domain hindi siya makapaniwala na makakita siya ng clue o bakas ng kanyang disipolo na si Xiaofeng. Nasabi na lang ng ating bida na ang gamit ni Xiaofeng na formation ay nag-improve niya dahil sa pag-aaral at pagpunta niya rito sa Sacred Domain at nasa harap niya na ang formation. At sinimulan ng ating bida na sirain ang formation. Dahil raw sa alam ng ating bida ang formation kaya niya itong sirain kahit na-improve na ito. At nakapasok na ang ating bida doon. Habang naglakad ang ating bida na ang lakas raw na aura sa paligid ay kay Xiaofeng raw ito. Habang naglalakad ang ating bida, naghanda na ang ating bida na kontrolin ang formation doon. Nasabi na lang ng ating bida na kung merong tao ba raw dito. Biglang may parating, at nakita na nga ito ng ating bida. Habang nasa taas ang dumating, ang guardian ng formation si Chigolong nasabi na lang niya na sino raw ang naglakas loob na kontrolan ang kanilang formation.
Sinagot naman ito ng ating bida na wala raw siyang masamang hangarin at hinahanap niya raw ang kanilang sect master na si Xiao Feng, ang disipolo ng ating bida. Dinaman dito nakinig si Qi Golong sa ating bida dahil sinira nito ang kanilang formation at pumasok sa kanilang pinagbabawal na lugar at sa tangkang pagwasak raw ng ating bida sa seal ng kanilang sect master ng lower realm sabay atake. At tinawag pa niya ang kanyang kasamahan at wag daw nilang patakasan ang ating bida. Sumang-ayon naman sila sa utos ni Qi Golong. Ngunit tinuloy pa rin ng ating bida ang pag-control ng formation at pagsira niya sa seal ng kanyang disipolo na si Xiao Feng. Sinabi ng ating bida na kung hindi raw nila gustong masaktan ang kanilang sect master, huminto raw ito. Sinabi naman nila na kapag hindi ng ating bida na control ang kanilang formation, hindi na raw ito makalabas sa kanilang heavenly formation sect. Sinabi naman ito ng ating bida na kahit hindi niya masira ang formation. Sabay wasak ng ating bida sa seal ni Xiao Feng. At sumabog ang aura dahil sa nasira na ang seal ni Xiao Feng at tumama ang aura sa kay Qi Golong. Sabay sa paglabas ni Xiao Feng, tinawag naman ito ng ating bida at labis itong nag-alala sa kanyang disipolo. Pati na rin si Qi Golong sa kanyang sect master at bakit raw ito sinaktan ng ating bida. At nagsalita ang isa na protektahan raw nila ang kanilang sect master, pero may napansin naman ang isa. Dahil hinawakan ng ating bida si Xiao Feng, at inalalayan niya ito habang ito'y ay may pinsala. Naalerto naman ang bantay, dahil kala niya sasaktan ng ating bida si Xiao Feng. Habang ginagamot ni Gu Xuanchen si Xiao Feng, biglang sumigaw ang isa na papatayin raw ng ating bida ang kanilang sect master na si Xiao Feng. At sinimulan na ng ating bida na gamutin si Xiao Feng. Biglang napansin nila na mali ang akala nila dahil nasabi na lang nila na ang ginagawa ng ating bida ay ang pagsakripisyo ng dugo para magamot ang pinsala ni Xiao Feng. Napasabi na lang ang isa na ano raw klaseng tao ang ating bida dahil nagawa nitong gamutan si Xiao Feng. At nakilala naman ni Xiao Feng ang kanyang master Gu Xuanchen. Nagtanong naman ang isa kung okay lang ba daw ang kanilang sect master Xiao Feng. Biglang lumuhod si Xiao Feng. At nagpakilala si Xiao Feng na siya raw ang disipolo ng ating bida at sabay nagpasalamat ito dahil sa pagligtas ng ating bida sa kanya. Pinatayo naman siya ng ating bida at gulat na gulat ang mga bantay dahil sa nalaman nila. Punta naman tayo sa loob ng Heavenly Formation Sect at sinabi ni Xiao Feng na ang disipolo raw sa harapan niya ay hindi raw ginagalang ang kanyang master Gu Xuanchen. Kaya papatayin niya raw ang kanyang mga disipolo at wasakin ang cultivation nito. Humingi naman rito ng tawad ang mga disipolo sa kanilang sect master dahil hindi raw nila alam na master niya si Gu Xuanchen. Pinigilan naman ni Gu Xuanchen ang kanyang disipolo sa pagparusa niya sa kanyang mga disipolo dahil ito ay walang alam at nasabi na lang ni Gu Xuanchen sa kanyang pag-iisip na tulad pa rin ng dati si Xiao Feng. Kaya sinang-ayunan naman ito ni Xiao Feng at pinaalis na lang niya ang mga disipolo dahil mag-uusap sila ng kanyang master Gu Xuanchen.
Nasabi na lang nila na ang kanilang buhay raw ay naligtas. Nagtanong naman si Gu Xuanchen sa kay Xiao Feng kung senyong puminsala sa kanya at saan na ang mga kapwa disipolo niya o lahat ng mga disipolo ng ating bida. Sinabi naman rito ni Xiao Feng na sa seven hundred years na nawala ang ating bida dahil sa pagharap nito sa tribulation na naghugis dragon ay lahat raw ng kanyang mga disipolo ay naghihiwalay at nagkanya-kanya na sa paghahanap ng kanilang Master Gu Xuanchen. At pahabol pa ni Xiao Feng nang dahil sa lawak ng Sacred Domain hindi na sila nagkita-kita pa muli. Naintindihan naman ito ng ating bida dahil ginawa ito ng kanyang mga disipolo dahil sa hinahangad ng mga disipolo na makita nila ang kanilang Master Gu Xuanchen. Sabi pa ni Xiao Feng sa pagpunta niya rito sa Sacred Domain dahil sa may kakayahan ng ating bida na matuklasan ang The Way of Heaven o maintindihan ng Heaven kaya nalaman raw niya na related or konektado ang ating bida sa mga legendary Holy Son. Nasabi na lang ng ating bida na yun ba ang dahilan kaya naglagay si Xiao Feng ng formation sa daanan ng Qingtian Continent papunta sa Sacred Domain at ang formation doon ay ito ang tumulong sa ating bida para makapunta rito sa Sacred Domain. At sabi pa ni Xiao Feng na ang mga formation na yun ay kapag napunta ang ating bida doon, hindi nila malalaman ang lokasyon ng ating bida. Nagtanong naman ang ating bida kung ilan ang nilagay ni Xiao Feng na protective formation doon. Nasabi na lang ni Xiao Feng hindi niya alam kung ilan ang nilagay niya na formation dahil hindi niya ito binilang at ang alam niya lang kapag ang formation ay naramdaman ang aura ng ating bida ay gumagana ito o nag-a-activate ito. Di naman rito nagsalita ang ating bida. Pahabol pa niya na ang nilagay niya doon ng formation ay maaring delikado ito sa ibang tao. Biglang binigay ni Gu Xuanchen kay Xiao Feng ang lalagyan ng pill. At nagsabi ang ating bida na kaya itong pagalingin ang mga pinsala ni Xiao Feng. Nakilala naman ito ni Xiao Feng. Nakikilala naman ito ni Xiao Feng ang Nine Pattern Spirit Pill. Nasabi na lang ni Xiao Feng na sa tagal ng panahon ngayon lang ulit siya nakatanggap ng bagay mula sa ating bida. Wala naman masabi ang ating bida rito. At nagtanong naman si Gu Xuanchen kung may alam ba si Xiao Feng sa picture of Qingtian Mountain and River at kung saan ito nanggaling. Sinagot naman ito ni Xiao Feng na wala raw siyang alam sa kayamanan na ito. Kaya nasabi na lang ng ating bida sa kanyang pag-iisip na sa lawak ng Sacred Domain hindi niya raw madaling mahanap ang Black Shadow. Biglang sinabi ni Xiao Feng na ang Tianhai Qionglu raw ay magbubukas kung interesado ba raw ang ating bida. Nagtanong naman ang ating bida rito sa Tianhai Qionglu. Sinabi naman rito ni Xiao Feng na ang Tianhai Qionglu ay magbubukas ng isang bises kada isang daang taon.
Dahil doon ay may iniwan si Venerable Tianhai na pamana. At lahat ng pumunta doon ay nakakuha ng mga oportunidad at nag-improve rin ang kanilang cultivation at halos lahat ng puwersa sa kanila ay hinahangad ito at pahabol pa ni Xiaofeng baka dito makikita ng ating bida ang hinahanap nito. Sinagot naman siya ng ating bida na pupunta raw siya doon at dahil hindi niya pa nakikita ang kanyang kalaban kaya magpapalakas muna siya. Punta naman tayo sa gate ng East City ng Tianhai Four Cities. At pinakita ng ating bida ang hawak niyang libro sa bantay. Nakikilala naman ito ng bantay at galing raw ang ating bida sa Heavenly Formation Sect kaya pinapasok na ang ating bida. Habang naglalakad ang ating bida, at may nagtetenda at sinisigaw niya ang mga tinda niyang Spartan na tsinilas. Nasabi na lang ng ating bida na masigla raw ang lugar na ito ang Tianhai East City. Biglang may napansin ang ating bida na bagay. At nakikilala niya ito ang Spirit Mother at magta-transform raw ito sa Spirit of Heaven and Earth na mayroong majestic spirit. Pahabol pa ng ating bida na mahirap itong mamukhaan dahil para lang itong ordinaryong bato. Nagsalita naman ang seller na mamili lang raw ang ating bida at marami pa siya ritong binibenta. Nagtanong naman ang ating bida kung magkano raw ang bato na ito. Nagsabi naman ang seller na hindi raw niya alam kung saan galing ang batong to pero ebibinta niya raw ito ng Thousand of Holy Stone. Binili naman ito ng ating bida at nagpasalamat naman ang seller sa ating bida. Habang hawak ng ating bida ang bato biglang may dumating at pinapahinto ang ating bida. Sinabi naman ng dumating na babae na gusto raw niya ang hawak ng ating bida na bato at nagsabi naman ang kasamahan niya na magkano raw ito. Sinagot naman ito ng seller na nabili na ito ng ating bida. Kaya sinabi na lang ng isa na dodoblihin na lang niya ang presyo ng bato ng ating bida. Sinagot naman siya ng ating bida na hindi niya ito binibenta. Ngunit nilakihan naman ng isa ang presyo para mabili na niya ang bato ng ating bida. Pero tinanggihan naman ito ulit ng ating bida. Kahit na ganun, hindi pa rin natitinag ang babae at sinabi nito na isa lang itong ordinaryong bato kaya ang kanilang presyo ay sapat na para mabili nila ang bato. Habang paalis ang ating bida sinabi niya sa kanila na kahit raw anong gawin nila hindi niya ito ibibinta. Ngunit biglang hinugot ng lalaki ang kanyang espada, at tinutok niya ito sa ating bida. Seryosong tinitigan lang ito ng ating bida. Biglang may nagsalita na bawal raw rito na pumatay dahil magbubukas na ang Tianhai Chonglo. Kaya huminto na lang ang lalaki at nagbanta naman ang isa sa ating bida na sensworthy ito pero kapag nagkita raw sila doon ay papatayin nila ito. Sinagot naman siya ng ating bida na haharapin niya sila kahit saan sila mapunta. Nagsalita naman ang lalaki kung may masasabi ba ang babae sa kanyang ginawa sa ating bida.
Pero inutusan lang siya ng babae na hanapin at tuklasin nila kung sino ang ating bida at ibalita nila sa kanya. Biglang pinatunog ang kampana, at nasabi na lang niya na ang Tianhai Chonglo raw ay nagbukas na. Nasabi naman ng isa na sa paghihintay niya ng mahabang taon ay mapapasaka niya na ang inheritance ng Venerable. Sinagot naman siya ng isa na wag itong managinip ng gising dahil sa kanya ito mapupunta. At habang nakatayo ang ating bida, pumasok naman siya doon. Punta naman tayo sa loob ng Tianhai Chonglo. Habang naglalakad ang ating bida, nasabi na lang niya na ang kapangyarihan ng Lorito ay malakas. At ang kapangyarihan ng Lorito ay malakas pa kaysa labas. At biglang may napansin ang ating bida. Dahil ang kapangyarihan ng Lorito ay may mali at madali lang itong maintindihan. At nasabi niya rin na hindi niya maipaliwanag ang black energy sa katawan niya. Biglang may nagsalita at napansin naman ito ng ating bida. Ang tatlo pala ang dumating at tatapusin raw nila ang buhay ng ating bida. Sinabi ni Gu Xuanchen na wag na itong magsalita ng walang kwentang bagay at gawin na niya ang gusto niyang gawin. Sinabi naman rito ng lalaki saan ba raw humuhugot ng lakas ng loob ang ating bida dahil ang cultivation nito ay mababa pa sa kanya at sabay sugod nito at para raw ito sa babae ang gagawin niya sa ating bida. Ngunit hindi niya nanamalayan na putol na ng ating bida ang kamay niya. Napasigaw na lang siya sa sakit ng kanyang naputol na kamay. Sinabi ng ating bida na paano raw niya siya malalabanan kahit isang atake ng ating bida hindi niya nasalag. Bigla namang umatake ang kasamahan ng lalaki. Ngunit napitik lang ito ng ating bida ng walang kahirap-hirap. Napasuka na lang ito ng dugo. Ang naputulan ng kamay ay sinabihan niya ang kanyang dalawang kasamahan na tumakas na ito dahil wala silang laban sa ating bida. Minura naman ng ating bida ang dalawa dahil ginagawa ng dalawa ang lahat para sa babae pero iniwan lang sila ng walang pasabi ng babae. Habang umaalis ang ating bida, pinayuhan niya sila na pumunta sila doon at madudugtong ang kamay niya o gagaling siya ng kalahating oras lang. Ang kasamahan ng lalaki ay nagpasalamat ito sa ating bida dahil hindi niya pinatay sila kaya binigay niya ang mapa para mabilis makapunta ang ating bida sa Tianhai Chonglo Xuanmen. Tinanggap naman ito ng ating bida at umalis na sila. Biglang may napansin ang ating bida. Napansin ng ating bida ang black energy na nasa palibot niya. At pinakiramdaman niya ito. At bigla niya itong ginamitan ng teknik para ito'y matonton kung saan galing ito. Natunton naman ng ating bida ang pinanggalingan nito. At naseryoso na lang siya. Dahil parang may nagmamasid sa kanya. At may napansin naman ang ating bida. Napalingon na lang si Gu Xuanchen sa kanyang likuran. Nasabi na lang ng ating bida na parang may nagmanman sa kanya at napatanong na lang siya na kung ano raw ang sekreto ng Tianhai Chonglua.
Punta naman tayo sa Tianhai Chongluo Xuanmen. At biglang may nagsalita na ano raw ang nangyayari. At may biglang lumabas na mata at nasabi na lang ng isa bakit raw ang Xuanmen ay nag-iba. Nakikilala naman ito ng isa na ito raw ang Demon Eye at nasabi ng isa bakit raw ang Xuanmen ay naging Demon Eye. Napatanong na lang ang ating bida na ito ba raw ay Demon Race. Habang nasa harap nila ang demon ay nasabi na lang ng isa na unti-unting nawawala ang kanilang lakas at sabi pa ng isa na hinihigop raw ng demon ay ang kanilang mga lakas. At para na silang mga walang laman. Dahil sa nasaksihan ito ng ating bida naghanda naman siya rito. Biglang may lumitaw sa harapan ng ating bida. At nakilala naman ito ng isa at nasabi na lang niya na kung ito raw ang Chonglua. At bigla sila tumakbo patungo doon at nasabi na lang nila na ito na ang chance nila. At makuha raw nila ang pamana ni Venerable Tianhai at magmadali raw sila at labanan nila ang atake ng Demon Eye. Papasok na nga sila doon. Sa pagpasok nila nasabi na lang ng isa kung ligtas na ba sila rito. Nasabi na lang ng isa na hindi niya na maramdaman ang mga tao sa labas kaya nasabi na lang niya na ang lugar na ito ay nakahiwalay sa labas. Biglang may rebulto sa dinaanan sa harap nila. Natatakot naman ang isa rito sa rebulto at sinabihan siya ng kanyang kasamahan na party lang ta ng pagsubok ni Venerable Tianhai. Napaisip na lang sila sa nararamdaman nilang black energy sa paligid nila. Biglang nanginig sila dahil napansin raw nila na may demon raw rito ang nagtatago. Nasabi ng ating bida na ito raw ay nabasa niya sa libro ng Heavenly Martial Hall ang mga demons raw ay uhaw sa dugo at gustong-gusto ng digmaan. Nasabi ng ating bida na ito raw ay nabasa niya sa libro ng Heavenly Martial Hall ay at ang seal raw noon sa ating bida ay related or konektado sa mga demons. Biglang may nagsalita na umangat raw siya ng realm, napansin naman ito ng ating bida. Nasabi pa niya na ang plano raw niya ay mag-ensayo lang pero hindi niya inasahan na angat siya ng dalawang level. At sabi pa niya na ito raw ay benepisyo na bigay sa kanila ni Venerable Tianhai. Dahil sa pag-angat ng cultivation nila nasabi na lang ng isa ang lugar na ito ay isa raw kayamanan. At naghanda rin ang ating bida rito. At nag-cultivate siya dito. Habang nagku-cultivate sila nasabi ng isa na maganda rito mag-cultivate at sabi rin ng isa na mag-iensayo siya rito para makuha niya ang pamana ni Venerable Tianhai. Ngunit biglang napasuka ang isang disipolo ng dugo. Dahil doon nagsalita ang isa na wag na mag-cultivate ang kanyang senior brother ngunit hindi ito nakinig. Nasabi na lang ng isang disipolo na napasuka siya ng dugo dahil hindi niya kinaya ang black energy rito. Habang tinutulungan niya ang kanyang kasama, biglang bumukas ang gate at nagsalita na gusto raw niya makita ang mga disipolo rito. Nakikilala naman sila ng isang disipolo si Uncle Chin at Zhao raw at nasabi pa niya na buhay pa pala sila.
Nasabi pa nila na sila ang elder ng Fly Sword Sect. At hindi raw sila nakalabas rito halos mahigit one hundred years na ang nakalipas. Sinabi naman rito ng elder na hindi raw siya lumabas dahil hindi niya pa nakuha ang totoong pamana. At nasabi rin ng elder na dahil sila ay nandito kaya ang talento raw nila ay kinikilala ni Venerable Tianhai at titingnan niya raw kung sino ang makakakuha ng pamana ni Venerable Tianhai. Sabay pinaganya niya ang bagay na ito. At biglang sumabog ito. Tapos nun pinapapunta ng elder sila sa second floor sa pangunguna raw niya o siya na ang maghahatid sa kanila doon. Dahil sa nag-uunahan silang pumunta sa second floor halos maglaban na sila. At napaseryoso na lang ang tingin ng ating bida. Dahil napansin niya o nakita niya ang mali ng mga elder at nasabi na lang niya rito na ito raw ay corpse sacrifice. At ang lahat ng elder raw sa harapan nila ay patay na ginagamit lang sila para makabiktima ng mga disipolo o ibang mga tao.